Magandang hapon mga kapatid. Bibigay lang ako ng konting uh, uh, salita para sa mga nangyayari sa ating paligid. Sa ngayon, si Harry Roque ay pinaghahanap na ng kapulisan. Sa laking yan ni Roque, eh imposibleng hindi yan mahuli. Palakpak na naman ang taong bayan kapag meron namang isa sa mga Dutertards na mahuhuli. Pangalawa, sa pagpunta ni Sara Duterte kay Attorney Leni. Ang masasabi ko lang, dapat tayo ng mga mamamayang Pilipino ay manatiling may paninindigan, prinsipyo, at higit sa lahat, kapag ang nagkasala ay dapat bigyan ng leksyon. Hindi mo na dapat i-entertain, hindi mo na dapat pakitahan ng mabuti, hindi mo na dapat harapin at higit sa lahat, hindi binibigyan ng pagkakataon na makapagsalita pang muli ang isang katulad ni Sara Duterte na sinungaling. Opo, mabuting tao ang mga Pilipino. Mabuting tao si Attorney Leni Robredo. Siyempre, kung binibigla nga naman siya, hindi na makakaiwas para harapin si Sara. Ang akin po ditong pananaw ay isang laro ni Sara Duterte at ng mga kaalyado. Ito po malamang ay nagtesting, nasubukan, nalapitan si Attorney Leni Robredo o tansyahin kung ano nasa kalooban ni Attorney Leni Robredo or sinusubukan kung sila'y haharapin ni Attorney Leni Robredo. Pwes, opo, hindi po bastos na tao si Attorney Leni Robredo. Hindi po siya ang kagaya ni Sara Duterte. Sabi nga, pagpapakita pa rin ng kabutihan ng isang taong mabuti sa kalaban. Subalit, nakatatak sa isipan ng isang mabuting tao kung anong ginawa sa kanya ng isang taong katulad ng mga Duterte. Hindi naman po tayo nagagalit sa pag-estimate o sa pag uh, ni Attorney Leni Robredo kay uh, Sara, no? Hindi rin po tayo nagagalit kung in-entertain niya ito.
Subalit, hindi maiiwasan sa mamamayang Pilipino ang makapag-isip. Pero dahil nga po sinabi natin na ang mga Pilipino ay karamihan ay mabuting tao, kung kaya't nakalusot ang paglapit ni Sara Duterte dito. Pero kung ako po ang tatanungin, ako po ang isang Leni Robredo na lalapitan ng isang kalaban, maninindigan ako. Paninindigan ko na wala silang kwentang tao para sa akin. Paninindigan ko na ako ay hindi na pwedeng magpatawad sa isang taong nambalahura. Opo, si God ay nagpapatawad. Pero tayo bilang tao na pinagkasalahan ng kapwa-tao at sobra ang ginawa sa atin, siguro po makakapagbigay tayo ng patawad sa tao kung patay na. At hindi na makakaulit pang gumawa ng kahayupan sa akin o sa aking kapwa. Ang paninindigan po ay kailangan natin panghawakan. Kapag galit ka, galit ka. Kapag mahal mo, mahal mo. Ano man ang mangyayari kapag mahal mo ay mahal mo. At kapag galit ka, ano mang suyo ang gawin sa'yo ay galit ka. Yan po ang tinatawag na may paninindigan. At kung sa prinsipyo po ang pag-uusapan, palagi mo sanang iisipin na isang nagkasala ng sobra, mapatawad mo man, ay wala na. Hindi na makakaulit pa. At ang tinatawag po natin na pride, yan po ay ginagamit lang kapag tayo'y talagang merong may pagmamalaki. No? So si Attorney Leni naman ay may may pagmamalaki. So natural lang sana na pairalin niya ang kanyang pride. Si Attorney Leni ay pinagkasalahan ng mga Duterte. So dapat pairalin lang sana niya ang kanyang prinsipyo. Si Attorney Leni ay napakahusay na abogado at uh, lingkod bayan. Kaya siya'y nilalapitan kahit ng kalaban. Ang paninindigan po ay dapat lang pairalin kung katulad ng mga Duterte ang lalapit. Naunawaan naman natin si Attorney Leni. No choice dahil on the way na nung tinawagan siya. Opo. Pero doon sa mga D D S na nagpipilit na si Attorney Leni ang lumapit kay Sara Duterte, Mag-isip ka naman na maganda. Huwag ka namang hunghang. Kung anong husay mambaliktad ng mga Duterte, ay siya ding husay mambaliktad ng mga tauhan o mga supporters. Kayong mga Dutertards, wala na. Ano ang sabi ng inyong Ate Sara after niyang pumunta ng Bicol? Hindi siya na-satisfied? Hindi siya na-impress? Wala. Na-depress siya. Bakit? Eh kasi, siguro na-realize niya na hindi umubra ang kanilang mga strategy. Puro kalyado ni Duterte ang pumunta ng Naga. At idinahilan nila ang fiesta para hindi halata, di ba? So, isa pong strategy yan ng mga politiko, namumulitika. Pamumulitika na mabuti, pamumulitika na masama, pamumulitika na panlilinlang. Ganyan lang naman ang trabaho ng mga politiko. Ang uh, karamihan po ay nagtaka kung bakit in-entertain ni Attorney Leni Robredo yan. In-entertain niya yan kasi siya ay tao na nakakaintindi. At kahit nga hayop yan, si Sara Duterte, i-entertain niya pa rin yan. Di ba? Ganun naman tayo eh. Yun nga lang, tila uh, ang pakay ni Sara Duterte kay Attorney Leni ay isang strategy sapagkat nalalapit na ang eleksyon. Ganun naman po talaga, malayo pa pinaghahandaan na ang eleksyon. Malayo pa, naghahanap na sila ng simpatya. Kaya hindi natin uh, masasabi na ang pagpunta ni Sara Duterte ay po for friendship. Hindi po yan makikipagkaibigan sa isang kalaban. Traidor kasi ang mga Duterte. And si Attorney Leni ay isang abogado. May isip. Alam niya yan. At syempre, may mga advisor yan. May mga politiko rin na hindi nagustuhan ang pag-entertain ni Attorney Leni kay Sara Duterte. Hindi natin masisisi. Kasi sobra naman talaga ang ginawa sa kanya noong time ni Duterte. At hindi man lang nasaway ni Sara Duterte ang tatay niya na huwag ganunin si Attorney Leni noong siya ay Vice President pa, sapagkat maaari din naman siguro na siya ay maging Vice President din. At yan nga po ang nangyari.
Vice President ngayon si Sara Duterte. At hindi man si Attorney Leni ang gumante, gumaganti ang taong bayan. Kasi kung ano ang ginawa sa kapwa, yun din ang kanyang mararanasan. Tama. Ang ayaw mo, Sara, huwag mong gawin sa iba. Ang ayaw mo, Duterte, huwag mong gawin sa iba. Dahil darating ang time, lahat ng ginawa niyong kasamaan, masahol pa dyan ang inyong mararanasan. Ganun lang po yun. Mahiwaga talaga ang buhay. No? Bawi-bawi lang, ganti-ganti, gantit bawi, hila pa ng konti. O, di ba, Duterte? Okay, D D S.